May ibang babae si tatay. Magkaka-baby pa. Magagawa po ba talaga ni tatay yun, Nay? Kaya po ba kayo nag-away? Kaya po ba hindi na siya tumatawag sa atin?
Busy na siya sa Hazel na yon. Magkakababy na sila.
Hazel? Yung nurse? Akala ko po ba kaibigan lang yun ni tatay? Niloloko niya tayo eh!
Hindi na po ba kayo mahal ni tatay?
Hindi ko alam.
Eh kami po, hindi niya na kami mahal?
Anak. Anak. Mahal kayo ng tatay niyo.
Nanay, nag-promise po si tatay na uuwi siya. Tutuparin niya rin yun. Isano po kasi hindi na siya inaway!
Huwag mong sisisihin si nanay! Si tatay ang may kasalanan!
Bakit? Ha?
Nay, bakit kayo pumayag? Kayo yung asawa, bawiin niyo po siya sa Hazel na yun.
Oo nga po, Nay. Bawiin niyo po si tatay.
Anak. Hindi na pwede. Hindi pwede, anak. Kasal na siya sa babaeng yun.
Nagpakasal? Eh, kasal po kayo. Pwede po ba yun?
Hindi kami kasal ng tatay niyo.
O ngayon, sinong gumagamot ng sugat mo? Yung ex mo ba? Hindi, di ba? Ako na asawa mo. Naway-away mo pa ako ng dahil sa babaeng yun. O ngayon, nasan siya? Ha? Nasaan yung Felma na yan? Wala. Sana nakikita mo talaga lahat ng effort ko ngayon. Diba? Ano, uulit ka pa? Kakausapin mo ulit yung Felma na yon? Huwag kang magpapahuli. Dahil sinisiguro ko sa'yo, hindi lang yung sugat na aabutin mo.
Hindi po kayo kasal ni tatay? Bakit po?
Kasi mas inuna namin yung mas importante. Yung pag-aaral niyo, yung gastusin dito sa bahay. At saka anak, yung mga gamot mo, yung mga kailangan niyo.
Inay, mahal po ba ang magpakasal? Kasi kung hindi naman po, dapat nagpakasal pa rin kayo ni tatay.
Hoy, Andrea, huwag mo nga sisisihin si nanay!
Bakit? Kasalanan naman talaga niya! Kunwari pa siyang asawa niya si tatay, pero yung pala sinungaling siya!
Si tatay ang sinungaling!
Hey, tama na!
Akala mo nagtatrabaho yung pala ng bababae na!
Hindi babaero si tatay!
Mga anak, hindi kasi ako naniniwala sa kasal. Alam niyo naman kasi kung ano nangyari sa mga magulang ko, di ba? Yung lolo niyo, yung lola niyo. Hindi ba mga anak, nagpakasal nga sila pero naghiwalay din.
Ayun. Ayaw niyong magpakasal, kaya ibang babae ang pinakasalan ni tatay! Tatawagan ko si tatay, kakausapin ko siya, papalin niya.
Anak, wag. Anak, wag. Anak, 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 wag, anak.
Andrea!
Masasaktan ka lang eh. Anak.
Andrea, makinig ka kay nanay!
Andrea, tama na. Andrea! Andrea!
Bakit ganito? Bakit hindi ko siya makontak?
Kung ayaw niya na makipag-usap sa atin, eh di wag!
Saan ang mga pangako mo sa amin? Paano ba ito tatanggapin?
Nay, tahan na po kayo.
Galit at puot, di ko inilihim nang kami di mo bigyang pansin.
Tahan na po.
Kung mababalik ba ang nakaraan?